Sa panahon natin ngayon kung saan ang social media ay puno ng mga flex at pagpapakita ng karangyaan, madaling malito ang tao kung ano nga ba ang tunay na yaman. Maraming tao ang nagkakamali sa pag-aakala na ang yaman ay nasusukat sa mga materyal na bagay tulad ng pagkakaroon ng mamahaling sasakyan, malaking bahay at mga branded na gamit. Pero sa totoo lang, ang paghahabol sa mga bagay na ito ay maaaring maging hadlang sa tunay na pagyaman ng isang tao. Ang mga tunay na mayayaman, mas pinipiling mamuhay ng simple. Ang goal nila ay maging mayaman, hindi magmukhang mayaman. Ayon nga sa kasabihan, rich people stay rich by living like they're broke. Poor people stay poor by living like they're rich. Kaya hindi natin masasabi na kapag meron kang mamahaling gamit ay mayaman ka na. Pupwede kasing namumuhay ang isang tao sa karangyaan pero baon naman sa utang. Kaya naman sa video natin ngayon, ibabahagi ko sa inyo ang 5 dahilan kung bakit mahalaga ang magmukhang mahirap. Kailangan ito para malaman mo kung bakit maraming mayayaman ang mas pinipiling mamuhay ng simple. Panoorin mo ang video hanggang dulo dahil ang number 5 ang pinakamahalaga sa lahat. Pero bago tayo magsimula, shoutouts muna. Dahilan number 1. Mas simple ang buhay, mas kaunti ang stress. Talagang mahalaga ang pagiging simple sa panahon ngayon dahil nagdudulot ito ng mas magaan at hindi stressful na pamumuhay. Isipin mo ang senaryo ng pagkuha ng bagong sasakyan sa pamamagitan ng loan. Sa simula, puno ka ng excitement, pinagmamalaki ang iyong bagong kotse at tila nasa tuktok ka ng mundo. Ngunit paglipas ng ilang buwan, mapapansin mo ang pagtaas ng iyong mga gastusin. Hindi lang kasi ang gasolina at maintenance ang pinaggagastusan mo, kundi pati na rin ang pagpapaganda ng sasakyan tulad ng pagpapalit ng mags, pag-upgrade ng sound system at iba pa. May scientificong paliwanag ito. Ito ang tinatawag na Diderot Effect. Ang Diderot Effect ay ang tendensiya na kapag nakakuha ka ng isang bagong mamahaling bagay, mahihikayat ka na ring baguhin ang iba pang aspeto ng iyong buhay upang umayon sa bagong lifestyle. Maaaring magsimula ka na rin kumain sa mas mamahaling mga restaurant, bumili ng mas mamahaling damit at iba pa. Kaya napakahalaga ng pagkakaroon ng simpleng pamumuhay. Hindi lamang nito pinapagaan ang ating mga buhay, kundi nagbibigay din ito ng pagkakataon na ma-enjoy natin ang kung ano ang meron tayo. Di tulad sa sitwasyon kung saan dinadagdagan natin ang ating mga gastusin, tulad ng pagbili ng mamahaling kotse na nagdudulot lamang ng dagdag na stress araw-araw para mabayaran ito. Bago tayo magpatuloy, kung gusto mo mga ganitong topic, paki-like at paki-share ang video at paki-click na rin ang subscribe button para lagi kang updated sa mga bago nating video. Salamat!
Dahilan number 2, meron kang flexibility at peace of mind. Kung hindi ka masyadong nag-aalala sa pagbili ng bagong designer shirt, mas magarang kotse, o pinakabagong gadget, mas maraming pera kang mai-invest at maiipon. Maraming tao ang nabibiktima ng bagong labas trap, kung saan agad nilang binibili ang anumang produkto na bagong labas. Halimbawa, kahit na gumagana pa ng maayos ang kanilang kasalukuyang iPhone, nagmamadali silang mag-upgrade para lamang sa mga bagong features. Ang ilan pa nga ay handang pumila ng matagal, mabili lamang ang pinakabagong modelo ng telepono. Ang ganitong pag-uugali ay madalas na nagiging hadlang sa pag-abot ng financial goals. Sa kabilang banda, ang pagiging simple ay isang malaking hakbang sa tamang direksyon. Kung hindi ka maaakit sa mga bagong produkto, mas madali kang makakaipon para sa mga bagay na mas mahalaga tulad ng pagtatabi para sa emergency fund na katumbas ng 6 to 12 months ng iyong gastusin, pag-iipon para sa iyong retirement fund o sa iba mo pang financial goals. Halimbawa, kung makakatipid ka ng 1,000 kada buwan, meron kang 12,000 sa loob ng isang taon. Pwede mong gamitin ito para i-invest sa iyong edukasyon na magbibigay ng mas malaking kita sa hinaharap o kaya i-invest ang pera sa negosyo. Malaking bagay ito kung handa mong talikuran ang mga materyal na bagay. Higit pa rito, kapag masyadong mataas ang buwanang gastos mo, baka maipit ka sa trabahong hindi mo gusto. Baka hindi mo nasubukan ang ibang oportunidad tulad ng pagnenegosyo o baka matakot kang maghanap ng bagong trabaho dahil kailangan mong bayaran ang iyong mga bills. Pero kapag pinili mong mamuhay ng simple, magkakaroon ka ng maraming flexibility at peace of mind. Dahilan number 3, naa-attract mo ang mga tamang tao sa buhay mo. Madalas ang mga taong nagpapakita ng marangyang lifestyle ay naaakit ang maling uri ng kaibigan, tulad ng mga taong andyan lang kapag may kailangan o interesado lamang sa kanilang pera. Ang simpleng pamumuhay ay isang paraan upang protektahan ang iyong sarili mula sa mga taong nakatuon lamang sa iyong kayamanan. Naaalala ko ang pakikipag-usap ko kay Bert, isang big time na negosyante. Napansin ko na halos wala siyang anumang post sa kanyang Facebook profile. Nang tanungin ko siya tungkol dito, ang kanyang sagot ay, ayokong ipakita sa iba ang mga narating ko. Mas gusto kong ang mga taong nakakasalamuha ko ay nakikipag-ugnayan sa akin dahil sa aking pagkatao, hindi dahil sa kung ano ang meron ako. Ayaw ni Bert na makaakit ng mga taong interesado lamang sa kanyang pera. Nais niyang maiwasan ang maging target ng pagnanakaw o ang paglapit ng mga taong may mapagsamantalang motibo. Mas pinapahalagahan niya ang mga relasyon na nakabatay sa tunay na pagpapahalaga sa kanya bilang isang tao at hindi bilang isang negosyante. Ang labis na pagyayabang kasi sa social media tulad ng pagpapakita ng mga mamahaling kotse, relo, bahay o malaking portfolio ay naglalagay sa iyo sa peligro. Nagiging target ka ng mga taong may masamang balak mula sa pagnanakaw hanggang sa mas malalang krimen tulad ng kidnapping. Ang ganitong uri ng atensyon ay inilalagay ang iyong buhay sa panganib.
Sa huli, ang pagiging simple ay nagbibigay ng kalayaan, nagdadala ng tunay na relasyon at nagbibigay ng seguridad para sa iyong sarili. Dahilan number 4, nagiging grateful ka sa mga bagay na meron ka. Madalas hinahabol natin ang mga material na bagay sa pag-aakalang ito ang magdadala ng tunay na kasiyahan. Pero ang totoo, ang simpleng buhay at ang pagiging kontento sa kung ano ang meron tayo ang nagbibigay ng tunay na kaligayahan. Isipin mo ang mga pangunahing pangangailangan natin tulad ng tirahan, pagkain at malinis na tubig. Ito ay mga biyaya na hindi natatamasa ng maraming tao sa mundo. Kaya imbes na maghangad ng higit pa, maging mapagpasalamat tayo sa mga simpleng biyayang natatanggap natin araw-araw. Kapag natutunan mong maging kontento sa kung ano ang meron ka, maiiwasan mo ang walang katapusang paghahangad ng mas marami. Halimbawa, naalala mo ba noong nag-upgrade ka ng cellphone? Tuwang-tuwa ka sa una, pero paglipas ng ilang buwan, nawala na ang excitement at nag-iisip ka na naman ng bagong modelo. Ang pagbabalik na ito sa normal na pakiramdam ay may siyentipikong paliwanag. Tinatawag itong hedonic treadmill. Isipin mo na nasa treadmill ka sa gym. Kahit gaano ka kabilis tumakbo, nananatili kang nasa parehong posisyon sa loob ng silid. Ganyan din ang kaligayahan natin. Kahit gaano karaming pera o bagong gamit ang dumating, ang level ng happiness natin ay kadalasang bumabalik lang sa dati. May mga pag-aaral na nagpapatunay na kapag meron tayong pagkain, bahay at maayos na kalusugan, ang dagdag na pera ay hindi na gaanong nagpapasaya. Mabilis tayong nasasanay sa kung gaano tayo kayaman, kaya ang dating sobrang saya ay nagiging normal lang at gusto natin ng mas marami para maramdaman ulit ang excitement. Kaya imbis na habulin ang mga material na bagay, piliin ang simpleng buhay. Dito mo makikita ang totoong kapayapaan at saya na hindi mabibili ng pera. Dahilan number 5, mas madali mong makakamit ang iyong long-term vision. Ang simpleng buhay ay nagbibigay daan para makaipon ka ng mas malaki at mag-focus sa mga importanteng bagay tulad ng maagang pagreretiro, pagsuporta sa pamilya, pagtatayo ng negosyo o pagkamit ng financial goals. Ang mga pangarap na ito ay mas madaling maisakatuparan kung hindi ka naghahabol ng latest trends o nagpapa-impress sa iba sa pamamagitan ng pagbili ng mga bagong gadgets, mamahaling damit o TV. Halimbawa, kung kumikita ka ng 50,000 bawat buwan at gumagastos ka ng 30,000 kada buwan, magkakaroon ka ng 20,000 na ipon. Subalit, kung mapapababa mo pa ang iyong gastos sa 20,000, ang iyong ipon ay aabot sa 30,000. Ang dagdag na 10,000 sa naipon ay napakalaking bagay para sa iyong kinabukasan. Dagdag pa rito, ang simpleng pamumuhay ay nagpapalaya sa iyo mula sa survival mode. Maraming tao ang nakakulong sa ganitong sitwasyon kasi kapag may bonus o karagdagang kita, agad nilang ginagastos ito sa pagbili ng luho o pag-upgrade ng lifestyle. Kadalasan pa nga, ang mga wants ay itinuturing na rin ng iba na necessity, tulad ng paggamit ng ride-hailing services kagaya ng Grab sa halip na mag-commute o ang pag-order sa mga online food delivery apps sa halip na magluto sa bahay. Malaking tulong ang mga apps na yan kung comfort ang habol mo. Pero kung ang goal mo ay ang makaipon ng malaki, kailangan mong maging matalino sa paggastos. At yan ang 5 dahilan kung bakit mahalagang magmukhang mahirap. Sana'y nakatulong ito para mas maunawaan mo ang tunay na kahulugan ng yaman at kung paano ito makakamit sa pamamagitan ng simpleng pamumuhay.
Sana ay may natutunan ka sa video natin ngayong araw. Huwag kalimutang mag-subscribe para lagi kang updated sa mga bago nating videos. Mag-like, mag-comment at i-share mo na din ang video na ito sa iba. Paki-follow na rin ang iba pa naming social media accounts. Maraming salamat sa panonood at lagi mong tandaan na ikaw ay magtatagumpay.